Hi guys, good afternoon. This is Jen. Welcome to my vlog again. So let me tour you here in Cabanatuan from our house to Cakeland! Okay. Iuwi niyo muna ako dito, tapos pumunta kayo dun. <laughs> Ayun yun.
Hmm.
Yun ang maganda doon. So pupunta tayo ngayon Cakeland.
O kung gusto mo naman, ah, idaan natin, huwag natin patayin yung ano ng kotse, mag bumaba lang sandali.
Sumama ka ba?
Di ba?
Kaya hindi ka naman di kasi pwede magtagal doon.
Oo. Hanggang hi ka lang.
You just visit her, ano lang. Just say hi and then bye.
Like, like ano, five minutes, di ba?
<laughs> Five seconds. Hi! Bye! Ganun lang.
Mm, we, we just brought you this.
Mm-mm.
Kasi mahilig kumain yan, di ba?
Hmm, mauubos pa niya yun.
Oo. What do you think she, she, she likes in Cakeland? So we can get her.
Wala.
Hmm.
Lahat. All of it.
Gusto mo naman, bili muna tayo ng konti. Bumili lang muna tayo para sa kanya. Dali natin kay Freya. And then, we go back to Cakeland so we can buy the rest for the house.
Ano, aksayadong gasolina yun. <laughs> Di ba? Aksayadong gasolina yun.
Lahat ng plan na sinasabi natin, there's always a bad thing.
<laughs>
There's always a, a consequence.
Mm.
Siya ba best friend mo, bebe?
Mm.
Si Freya? Okay. Dapat lang bisitahin mo siya kasi nasa hospital siya.
Ah, Mami, bawal ba talaga chocolate sa kanya?
Mm. Hindi ko alam.
Ano?
Wala pa naman sinasabi.
Magpalipat siya sa first batch. Sabi daw nung ano,
Oh, what? Oh.
Kasi hindi nga siya available this week. At nasa hospital pa siya. So probably next week na siya kukuha ng exam. Lilipat siya sa first batch. Ikaw, sa second batch ka, you'll take it on Thursday.
Yeah.
Thursday and Friday. But you have to study for your exam. Probably meron kang tutor tomorrow.
Tomorrow?
Yeah, Monday tomorrow, di ba?
Oh.
Ano bang araw ngayon? Sunday, di ba?
Hmm.
Uh-huh.
Tutor tomorrow?
Ah, I don't know. Di ba? Ah, dapat kasi Tuesday, ano? Pero holiday eh. Holiday kasi sa Tuesday, baka wala kang tutor. Tapos, walang tutor sa Tuesday and Wednesday. Tapos exam na kaagad sa Thursday.
Yeah.
So, you're going to take exam without the benefit of a tutor.
Yeah, ako daw really sarili ko.
You can do it by yourself.
Hmm. Ano ba yun?
The tricycle.
Ay, mga copyright claim.
Para malaman natin kung ilang minutes mula sa bahay hanggang sa Cakeland.
I think, ah, sa hospital, I think it's seven.
Hindi, doon sa bahay nga. Eto, naka-video ko. Hindi ko siya pinapatay. So, from our house to Cakeland. Diba? How many minutes?
One hour.
Huh?
Hmm.
<laughs> So, ito yung terminal ng Cabanatuan. The terminal na magulo. Sobrang gulo. Ayan. Diba? Halo-halo. Parang pagkain, halo-halo din.
Alam ko na. Yung bibili natin, ibababa muna natin doon sa ano, sa lobby.
Hmm.
Para hindi mainitan sa kotse.
Okay?
Tapos meron na naman isa pang consequence.
Ano ba kasi yung bibilin mo? Gano'n ba karami bibilin mo? At parang ang dami-dami naman ang bibilin mo. Kasi nag, nag-iisip ka kung anong paraan. Da, sana pala dinala mo na lang yung cooler.
Oh.
Hindi, wala na daw cake.
Parang ang dami ng bibilin mo eh.
Wala na daw cake.
Oo.
Oh.
Gutom ka ba talaga?
So at least bibili tayo siguro ng cake. Or siguro braso.
May braso naman ako.
Braso?
Gusto mo yung braso ko?
<laughs> Yun nga naisip ko eh, braso ni Mami.
<laughs>
Porke malaki braso ko eh.
<laughs> Ayun.
Akin na, kainin ko na.
Ano ba yan?
O gusto nyo naman, bisitahin nyo na ngayon habang bumibili ako.
Tapos meron na naman consequence. <laughs>
Oo. Hindi makakapili kung anong gusto ko.
<laughs> Oo.
Diba?
So ano ba talaga?
Ay.
Eh, huwag na bumisita.
Bro.
<laughs>
<laughs>
Iwan mo na lang doon, ipaakyat mo.
Bro.
Huwag naman.
<laughs> Ay, hindi nyo maintindihan kung ano gusto niyo dalawa eh. Okay, we are now here in
Cabanatuan City. <laughs>
<laughs> Akpa, San Juan Akpa.
Alam mo kahapon, yung nakaparada mula dito hanggang doon sa tapat ng ano, hanggang tapat ng hospital.
Oo. Hindi, meron kasi dyan kagabi sa ano. Alam ko hanggang nung Sabado pa yun nagsimula eh. Diyan sa Priism.
Hanggang doon yung parking niya.
Ayan, shout out sa mga Priism, ano dyan, boys and girls.
Hmm.
<laughs> Laging merong ano dyan eh, happy, happy.
So the parking is all the way up to in front of the hospital.
And this is the hospital. Private hospital, I C M C. There. And Pure Gold. Malapit lang, o, oh, diba? Very convenient. Pag kailangan mo ng ano, andyan lang ang grocery. Ito yung Lamarang. The rough road.
Ano?
Mm-hmm.
Sobrang rough road nun eh. Siya na lang yung bukod tanging natitira.
Sa Cabanatuan.
<laughs> Di ko maintindihan. Kapiraso lang di pa magawa. Well, yan talaga.
It's, yeah, it's political.
Politics. <laughs>
Hindi niya kakampi yung mayor.
Ito ang daan papuntang Cakeland. Mas, mas ano to, easy way. Hindi nga masyadong traffic ngayon. Pero kapag ka, ano yan, Monday to Friday, traffic.
Because it's
Kaya nga lang hindi traffic ngayon kasi Sunday. Nasa mall ang tao. Pag uwian, medyo traffic na. Pagdating ng alas singko. Usually, ganun yung mga traffic eh. Rush hour.
talking about traffic. Now it's traffic.
Ayan na nga.
Uh, ikaw kasi.
O, diba? Dati bukas yung mga yan, ngayon hindi na. Saglit lang naman eh.
Yeah.
The red building and the red mall. <laughs> Sino suki dyan?
Yung mga customers.
Hindi ba ikaw?
Never been there.
Oh, really?
Yeah, ito suki ako. Red building dito eh. Ayan. Jollibee. Jump.
Okay. Walang traffic light. Ibig sabihin, bahala ka sa buhay mo.
Bro.
Yeah.
We are now here in Maharlika Highway!
Look at that small car.
<laughs> Cabanatuan pa rin!
Look at that small car. Tiny car.
Kahit
Ayan, hindi na bumpy. Maganda ni daan. Ito, dyan kami kinasal.
Kaya,
Diyan.
<laughs> Dyan, ayan.
oh, ang ganda ng party.
<laughs> Ayan.
Oo. Tapos ang reception drive-thru.
Reception namin, drive-thru Jollibee.
<laughs>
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 Ano yun?
Oo.
Okay. Ito guys, oh, maganda dati to.
Uh,
Para tong pre-gising, pero wala na. Hindi na siya gano'n. Nawala na yung malaking statue. Binenta siguro, no?
Mm.
Mahal daw yun eh.
uh,
Yung isang piraso, mahal daw yun. two hundred thousand sabi.
mm.
May pinupuntahan ako dati dito. Nakalimutan ko na kung nasan yung bahay nila. Ito yata yun.
Sabi ni Bebe, mag-divorce daw, tapos magpakasal sa simbahan.
Mm-mm.
Mm.
<laughs>
Tapos magkaroon ulit ng reception.
Uh, this time, hindi drive-thru sa Jollibee.
Sa McDo naman.
Huh?
<laughs>
No.
And this is the City Hospital.
Ay, nako. Eh, alam mo, yung gagastusin natin doon, Bebe, ipang-tour na lang natin sa ibang country.
Mm.
Oh, di ba? Saka mag-cruise tayo or something like that.
Yan. Malapit na tayo. Okay, ten minutes, nakaka ten minutes na tayo. So, from the hospital and ano, dito sa kami Cakeland, seven minutes sabi mo, Daddy, no?
Yep. No, from the house to the hospital.
Ah, house to the hospital. Okay.
Yeah, seven minutes. So dito, siguro mga twelve minutes
Yeah.
from the house.
Yeah.
Mm-mm.
Another five.
Ay, kala ko mga
Wala pang traffic yan.
Uh, that's assuming wala traffic.
Oo. Ito guys, walang traffic to ha, kaya mabilis-bilis. Pero pag may traffic, may, medyo sabi mo ng ano, mga fifteen minutes.
Mga, yeah, fifteen.
Ganon. So, ito na tayo. Kakaliwa na tayo dyan.
Sa Cakeland.
Ito na.
Okay.
Sa mga gustong pumunta ng Cakeland at di nyo pa alam, ito yun, papasok. Ayan, medyo mahirap lang talagang pumasok kasi yung mga sasakyan. Ayan, diba? Kapitan Pepe Subdivision.
Mm.
That has been there since, since uh, like,
So, ito yun.
Since you, before you were born.
since the first time I've been here.
Yan, nakikita niyo yung building na yan? Diyan ako dinala ng tita ko noon nung nagkasakit ako. <laughs> Tinusok-tusok na yung tiyan ko and then that's it.
What?
<laughs>
Yeah, right.
Yun na daw yun. Niresetahan ka na lang ng gamot.
Wow.
Maghapon ka nag-antay. Nawala na nga yung sakit ng tiyan ko eh. Ito na yun guys. Ayan na. Nakikita niyo yung red na yan. Ito yung parking.
Uh, you want me to bring you down first?
And dito tayo. Dito, dito, andito yun.
Oh, parking.
Ayun, yung Cakeland. So, magpa-park muna tayo. Okay, ito yung parking. Maluwag to. Kaya walang kayong problem sa parking lot. So, syempre, pag dito kayo nag-park, alam niyo na kung ano mangyari. Mainit. Maglalakad kayo sa gitna ng <laughs> init.
Mm.
So, ayan, we arrive. Okay, it's exactly eleven, bali twelve minutes. Okay.
I told you.
<laughs> Andito na tayo sa, ano, sa parking. Papunta na tayo sa Cakeland. Okay, let's go. Walk tayo, walk tayo. Medyo, ah, makana! One day, one day, one day. Oh, no.
Si Pikachu, lipad ng lipad.
Di ba lang tayo tinulungan ni Daddy?
Ang sama mo!
<laughs> Di ba lang tayo tinulungan?
Daddy! Ang sama mo! Hindi mo kami tinulungan.
<laughs> Iniwan mo kami.
May mga payo.
<laughs> Okay, let's go! Go cross the street. <laughs> Going cross the street. Cross, cross, cross. Okay. Get. Oh. Let's go na. Pasok na. So, anong gusto mo? Bibigay kay Freya. They have cake. So many, many different kind of cakes. Ayan. Ay, meron silang mga ganito. Ayan. Ayan yung binili ko, oh. Right. Marami sila dito. Dito dati nag-ano si Bebe, pa-customize ng cake. Oo, pwede nga yan. Oo.
Ito, malaki. Ah, same lang ang laman. Yung flavor. So, direct.